Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Layag-WPS na susuporta sa mga mangingisdang Pinoy inilunsad ng BFAR. Tigil pasada ng ilang transport groups nagpapatuloy ngayong araw. Dry run ng panghuhuli ng e-vehicles sa National Road sa NCR sinimulan ngayong araw. 120,000 na residente lumikas dahil sa pagbaha sa Russia at Kazakhstan.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inilunsad ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang Livelihood Activities to Enhance Fisheries Yield and Economic Gains in the West Philippine Sea o Layag-WPS ngayong araw sa Subic, Zambales. Layon ng programa na suportahan at palakasin ang mga mangingisdang Pilipino mula sa mga rehiyon ng Ilocos, Central Luzon at Mimaropa sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga kagamitan sa pangingisda at pagbibigay ng technical training. Sa isang mensahe, tiniyak ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang buong suporta ng Administrasyong Marcos sa inisyatibo ng kanilang departamento. Dumalo rin sa project launch sina Senator Cynthia Villar, ilang opisyal mula sa national government agencies at mga opisyal ng lokal at pamahalaang panlalawigan ng Zambales kung saan nila ipinamahagi ang livelihood inputs gaya ng gillnets sa nasa 100 mangingisda, habang 50 kababaihan naman ang sumailalim sa post-harvest training at nakatanggap ng post-harvest implements. Kasunod nito ay pumalaot ang mga benepisyaryo kasama ang mga opisyal ng DA-BFAR sa kalapit na dagat lulan ng FRP boats para sa isang fishing activity. Ipinagpatuloy ngayong araw ang protesta ng ilang transport groups kaugnay ng nalalapit na April 30 deadline para sa konsolidasyon ng mga tradisyonal na jeepney. Mula pa kahapon, walang uwian ang ilang mga tsuper ng Manibela at Piston na lumahok sa protesta. Ayon pa kay Marval Buena, chairman ng transport group na Manibela, naging matagumpay ang unang araw ng Tigil Pasada matapos itong daluhan ng nasa 7,000 hanggang 8,000 tsuper at operators. Sa Welcome Rotonda sa Quezon City naman kaninang umaga, nananatiling nakaharang sa daan ang mga miyembro ng Manibela habang nakaabang ang mga pulis. Kaya naman abiso ng lokal na pamahalaan sa mga biyahero na iwasan ang pagdaan sa naturang lugar upang hindi maipit sa mabigat na daloy ng trapiko. Noong nakaraang linggo nang kinumpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na final na ang deadline sa katapusan ng kasalukuyang buwan.
Umabot sa 55 ang nasita ng Metro Manila Development Authority o MMDA sa dry run ngayong araw ng pagpapahintulot sa mga tricycles, e-bike, e-trike at iba pang light vehicles sa mga pangunahing kalsada sa National Capital Region. Ayon sa MMDA, wala pang hulian na nangyari ngayong araw sa mga lumabag sa MMDA Regulation No. 24002 o ang pagbabawal sa mga e-vehicle sa mga national roads at pinapaalalahanan pa lamang nila ang mga lumabag tungkol sa regulasyon. Sisimulang pagmumultahin bukas April 17 ng 2,500 pesos ang mga mahuhuling lalabag sa regulasyon. Ayon pa sa MMDA, maaari ring kumpiskahin at i-impound ang naturang mga light vehicles kung hindi ito rehistrado o mahuhuling walang lisensya ang mga driver nito. Humigit kumulang na 120,000 na mga residente ang sapilitang lumikas sa kanilang mga tahanan sa Russia at Kazakhstan matapos umapaw ang Ural River na nagdulot ng malawakang pagbaha. Ang mabilis na pagtunaw ng mga nyebe at yelo sa rehiyon ang itinuturing na sanhi ng pag-apaw ng naturang ilog. 60 mga bayan sa Kazakhstan ang apektado ng malawakang pagbaha. Samantala, 10 mula sa 17 regions ng naturang bansa ang nagdeklara ng state of emergency. Binaha rin ang Orenburg region sa Russia matapos umapaw ang mga nakatayong dam sa daluyan ng Ural River. Usap-usapan ngayon sa science community na sanhi umano ng global warming ang mga trahedyang ito sa Ural Mountains at Western Siberia. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.